Kung nagbigas no kasi niya.
Ang dami naming gulay, guys, kasi dito paggawa ng costume para sa ah, ano ngayon, Nutrition Month.
Pumunta dito si Janine.
Ayan. Mga kaganapan namin ngayong gabi. Ayan, ang aming, ano tawag dito? Anong tawag sa gumagawa sa iyo? Ano tawag? Designer? Designer ng mga gulay, guys. So, ayan, oh.
Yun nga, kasama nga yun nun.
Tinenenem.
Kasama na yun.
Tapos, ito yung mga iba pang gulay. Dito naman, guys, gulay para sa tiyan ito. Yung isa may nagla-live, may naghihiwa dito.
Kanya pala si Cynthia, hanapan ka.
Oh. Ang gagawin ay magluluto ng pansit canton.
Huwag na pala. Ah, sige, okay.
Ano ba sako?
Ayan, oh, oh.
Ano no?
Napaka, ano naman, O T, O T.
Ano sako?
<laughs> Napaka O T. <laughs> Magano hiwa ng ano, ng, yan ang masarap na siya, na ano, na, ano nga tawag dyan?
Manipis naman.
Toasted yun.
Ano nga tawag dyan sa ano?
Parang yun yung sa ano sa pang anong ka-toasted ang aming kinain.
Siyang, ay, ano nga tawag yan? Kikiam. Yan guys, ang pinaka ano, pinaka masarap na ano,
Ganyan ang dami ng Malabon, toasted. Kaya nagustuhan ko yung kikiam na ganito.
Yung toasted?
Oo, sa Malabon.
Ganun din yung kanina natin dyan, di ba?
ayan ang nilalagay.
Mm-mm, toasted na kikiam.
Tino-toasted.
Ang sarap.
Tapos may rebosado.
Tapos ang may birthday ngayon guys, ayan si Beshi oh. Happy birthday to you.
They are.
<laughs> Tapos ito ang namili ng kikiam.
Advance na yung birthday.
Tapos ang natira limang piso, ayan.
Parang ang laki ng kita.
Kaya nakaano na lang gulaman. Gulaman ba yan, Gio Coke?
Naka- naka-reserve ba yan?
Joke.
Gulaman to, be.
Hmm. O tapos ito, ipagpatuloy natin yung D I Y ni Lon na ano, na costume para bukas.
Ay, grabe.
Rush to guys kasi bukas nagaganapin ang ano, ang Nutrition Month dito sa amin.
Pero ayoko lang.
Sa daycare. Yan.
Ah, ako nalalawayan na eh.
Baker pala yung uh,
What if nag-narrate ka na lang na, mas maganda pa, no?
Mm. Ha?
Kaya, no?
yung voice, ano.
Oo, mas mga...
Ayan pa, oh.
Birthday na sila.
Naghihiwa si Beshi ng manok.
Ay, napunta sa bahay. Bakit di ako chinachat? Bakit? Winner sa bahay.
So, nandito kami ngayon at naghihiwa ang dalawa.
Pag, pagka legs, ay,
Ah, di ba same yung ginagawa po nila, guys? Hinihiwa nila yung kapwa nila.
pagka mga legs kasi tatanggalan ng laman, tapos mamaya hahanapin nila yung kung saan napunta yan.
Ganyan yung ginawa namin dati
<laughs> Diba? Diba yung katawan yan mamaya ng legs, hahanapin yan kung saan napupunta. Oy, oh, napakagaling. Saan kayo makikita niyan? Hindi na uso ngayon yung ganyan-ganyan, no?
Uy, pwede na huli, ate.
Di na uso ngayon ang paganda-paganda la.
Oo.
Kasya na yan dyan?
Kailangan marunong mag, ano nga tawag dyan? <laughs> Oh, yan.
Maghati ng kaho.
Meron pa ba kayo dyan? May ganyan pa ba sa bahay nyo?
Oo, oh, Janine.
Dito lang yan.
Ay, Destiny, tinipid mo yung repolyo.
O, ayan.
Ay, meron pa rin pa. Oh.
Galit na galit.
Sayang to, ito pa naman ang
Ano costume na lang ito natin.
Gustong manakit.
masarap.
<laughs> Ayun, oh, may ano na kami doon, may apoy na kami doon.
Alin ulan, aray ala, kailan na in Shanghai.
Oh.
I made it.
Ilagay si ano dyan, si Agi sa sako.
Sabi ni Jace kanina.
Lagay.
Yung andun, sa basurahan, nasa
Ay, bigyan niyo yung sukli ni Inados.
Oy, na-advance yung ano, na, na-advance yung ano birthday ni Tata, oh.
Ang dami naman kikiam niyan.
Hmm.
Hindi nga gagamitin yung isa.
<laughs>
Kaya pala nare-realize yung nandyan.
Luluto mo na lang.
Grabe.
Kasi hindi masarap yun. Ito kasi ito toasted.
Grabe maghiwa, oh. Oh. Kulang na lang, oh.
Toppings kasi ito, toppings.
Diba, oh. Oh, yan, oh, liliit.
Huwag niyo ilo.
Dito.
Asan yung Alin?
Oy, tatatandaan ko dito sa video yung ano, yung katawan ng mano, ay ng legs nito.
Ilagay mo dyan.
Hahanapin ko yan mamaya.
Ay, may pangalan yung isang buto dyan, ha?
<laughs> Uy, wala na talaga isang isang ayan.
Ay, ito, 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 ito.
Yan. Ano ba yan?
Sana bumili na lang kayo isang kilo ng ganyan.
Tie ba yan?
May pangalan yun.
Wala na, tate.
Wala nang tinda?
Mm-mm. Kaya, kaya na lang.
Kay Jason may.
Ito parang ano to. Tingnan natin yung apoy, guys.
Meron pa dyan sa plastic.
Ayan na, nakapagsindi na dito.
Kuha ka ng mantika, Yes, maganda ng kilikili ko.
Tapos tingnan nyo may manok dito.
Yes! Kuha ka mantika!
Hmm.
Pero may sa kasi kasi nakakaano ko pag ano lang sa jersey.
Babalik ko din naman yung mantika.
Mantika. Sa amin?
Oo.
Ay, hindi pwede negosyo natin.
Back tayo dito. Back tayo dito. <laughs>
Back
Labilisan mo.
Balik tayo dito sa D I Y ni Lon. Gaga, syempre nakasalang sa ano eh.
Nagbubunatan pa pala naman ni pwede rin kumuha, no?
Mm. Oh, ayan, t-shirt na yan.
Paano yun? Nasaan na yung short? Paano ilalakabit yun?
Basta iba ano lang.
Sa, ba sa ano yan, Lon?
Hawakan mo po.
Sa babae yan?
Kuya, dalawang pares yung gagawin mo. Paano yan? Kulang-kulang yan.
Hmm?
Ba't dalawang pares?
Yung short? Hindi ha. Isang ikot na yun ha.
Dalawang pares nga yan.
Paano dalawang pares?
Eh, dalawang bata yan eh. Kanino pa isa? Kay Kate.
Pares-pares pala?
Sabihin mo kay Ninang Kulot, kulang ka mo yung kanya.
Kay Chay.
Kulang. Ha? Ikaw na sabihin mo, bumili ka.
Tingnan nyo yung bakla lumakad, oh.
Wala, hindi ka nga bumili sitaw eh. Dapat nilagyan mo yung sitaw eh.
Model ng mantika.
Yung sa crown, dapat sitaw yun.
Dahil kasi mo na rin yung bago mo account para makaano ka sa
Iaano niya sa crown.
Oo, sitaw na lang daw.
Pogo. Para mag ten thousand ka na
Sabihin mo.
Sa mga babae, maganda din ang ano, sitaw palda.
rin. Sitaw palda.
Alis!
Ay, sorry, te.
Huwag
Galit.
Yung sa pamangkin ko, in-effort.
magdilim.
Ma yung, bot, yung mais na
Nagalit?
Buto.
Oo, yung mais.
Ay, yung ano, butil.
Buti.
Butil ng mais. Effort na effort sa gawa.
Ay, yung gagawin bulaklak.
Meron man ata.
Wala ang kendo?
Yan.
Ba't dito
Hmm.
Meron yan.
meron?
Daycare nga yan eh. Meron nga sila. Chibis. Si Jenny nanalo pa dyan nun eh.
Ewan ko, wala pa.
Third yata. Nung ginawa ko.
Anong ano niya, te?
Bestida.
Ah, bestida.
Lagyan ko lang ng stapler ba?
Yun, sumagot na.
Yung stapler, stapler.
Ay, kasi sumali, sana munggo.
Nang! Kay! Bigay mo kay Ninang!
Pag kay Jace, effort talaga. Ano.
Bongga.
Dalawa.
Eh, pag, pag si Jace, paghandaan.
Diyan?
Hmm.
Uy, wag na yan!
Bakit?
Doon mo na yung pijama!
Dito lang maliliit.
Patayin mo.
Wag na nga, ang linis ah.
Oy, dalawa pa yung gagawin doon.
Sabi, wag bang mag...
Talaga isusuot na ano.
Nang! Yung sa ano mong repolyo, short pa lang nagagawa. Ganito pa lang, oh. Yan! Short pa lang, pabahag. Sa, yung sa repolyo mo, kulang ka sa damit. Ganyan pa lang sa short. Ano bang gusto mo? Ano bang gusto mo? Kay, da, kay Edis na damit, bumili siya. Sige nang!
O, paano yung damit? Ay, kanino damit niya?
Sige nang!
Kay Kobe yan ah.
Sige, sige.
Kikadi yan damit.
Aray.
Wala, ni-stapleran ko na.
Saglit lang naman maluluto yan eh.
Doon mo na lang.
Parang naluluto na yung pansit. Anong petsa na?
Walang gato nga niya.
Ano na?
Gumana.
Ano nangyari?
Ay, kuha ka na lalagyan ng mantika.
Lagyan mo kaya na.
Anong lutuin niya dyan?
Oh, Ate Edis ah.
Kaya na yan.
Edis. Dami ng mantika, bawasan mo.
Bawasan mo nga. Lagyan mo sa kawali. Ay, hindi. Dito. Sa mo ba iluluto, ne? Kaserola, pwede?
Guys, ito ng pansit. Medyo madilim lang dito. Pero pag dito sa amin, maliwanag. Pero pag dito sa cellphone. Yan guys, oh. Yan oh, apoy. Yan oh. Diba? Pang malakasang pansit yan oh. Hmm.
Wala tayong yelo, ne. Wala tayong tubig.
Hmm, diba? Pang malakasang pansit to guys, oh.
Ilasa natin.
Hindi ko pa natikman.
Ako tayo maganda.
Oh. Masarap talaga pagka ano, luto sa kahoy. Iba yung lasa. At saka ang kagandahan lang pag sa kahoy, yung hindi mausok yung kahoy, no? Kasi pagka ano, pagka mausok, naglalasa din.
Minsan na ang lasa.
Hmm, dami. Tapos pakita ko yung mga sangkap. O, tapos ito yung mga sangkap.
Kasi again, magawa ko ng sauce.
Ako, one eight lang to.
Ako gagamit.
Sauce.
Sa malaki kami nabawas.
Yung toppings, guys, yan nangyayari.
Lasa yung paminta.
Mm, masarap daw. Sabi niya, masarap daw.
Daming arte, pati paminta sa loob. Alam.
Ito. Ito yung inis mo talaga, te. Napaka-iksi.
Balik tayo dito sa D I Y. Lumabas na yung mga karayom, Diyos mio.
Ay, pinapano ko.
At sagot mo naman.